Yun lang ano sinara mo?
Hindi yan nagcha-charge ng ganyan.
Pero nga.
Naka na din eh. Naka na.
Ito na.
Naka-charge na.
Mm, buksan mo yung ano mo, kuryente. Ah.
Naku, ang lamig.
Internet.
Ano? Naka, ikaw, huwag ka masyadong makulit na. Alam mo naman ang sitwasyon natin.
Ah, mga bunga oh, nangalaglag. Tingnan number to, Batangas.
Mm-mm.
Sa kanila ang tunay na malasakit at kalinga para sa mga mangangaral. At nang sila'y palagihang magpakita ng magandang halimbawa para sa kanila ng tamang pag-uugali, panindigan at pakikitungo sa kapwa.
Diyos ko, ganyan na lang sana, Lord.
Pagtibayin mo sa puso ng aming mga guro ang pangitain na sila ay humuhubog ng isang bansa at gumuguhit Ba, ng nilinis yan ah. ng bayan sa pamamagitan ng kanilang katapatan sa kanilang propesyon. Ipagkaloob mo sa kaisipan ng aming mga pinuno at pamahalaan na kanilang palagiang bigyan ng mataas na prioridad ang edukasyon at ang pagpapatibay nito, at tiyakin na ang aming mga guro ay may sapat na sahod upang kanilang buong loob na laging gampanin ang kanilang tungkulin bilang tagasanay at tagahubog ng aming mga kabataan.
Naglinis ah, no? Si Roy. Alin na, oh. Lakas ng bagyo, no? Mm. Di ba sabi nga nila, eh, lakas daw ng ano dito.
Paghariin mo sa kanilang puso ang integridad, katarungan at malasakit sa kapwa, lalo na para sa mga manggagawa na nagbubuwis ng kanilang lakas, galing at buhay para sa mga industriya na kanilang pinaglilingkuran.
Nang? Kahit daw ulan lang, parang may bagyo. Pwede kaya tayo? Dito na tayo dumaan. Oo. Ito mo, gitnang-gitna. Ang laki pa man din. Ayan, oh, sira, oh. Mm-hmm.
Iyo din pagtibayin ang aming pananampalataya at pagsunod sa iyong mga batas, lalo na sa aming mga pinuno sa pamahalaan at simbahan, upang lahat ay mamuhay na may katuwiran at kapayapaan, nang kami ay iyong pagpalain ng lubos at
Bali, mga puno. Mga manok, oh. Mm.
Wala, ano nangyari?
masaganaan. Tulad ng iyong itinuturo sa iyong banal na salita, na ang katuwiran ay nagpapadakila sa isang bansa, mangyari nawa ito sa amin, at kami iyong ilayo sa lahat ng kasamaan at kasamaan na siyang nagdudulot sa amin ng kahihiyan at kapinsalaan.
Hirap nang walang kuryente, parang nasa bundok. <laughs> Buti nga may, may tubig eh. No? Ito, nagkaroon na ng ilaw. Mm-hmm. Diba? Mga papaya, oo, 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 oo. Nakaano sa poste eh, naka-cover eh. Chinyat ko si Wiwi na may kuryente na.
Masunod nawa namin bilang isang bansa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit.
Anong pagkain ng bata ko? Eh, kano yan lang naman kinakain eh.
Maraming salamat, Panginoon, sa aming mga dalangin na ito sa pangalan ni Jesus.
Maraming tuna yan si Ella, no? Mahirap pa kainin yun eh. Ay, may lugaw pa dun.
Amen.
Oo nga, no?
Balita ay hatid sa inyo ng M X three.
Bali, oh. Bali yung ano.
Mga kwento at musikang inihatid ng programang Sumasapuso. Tuwing Sabado at Linggo, alas dose ng tanghali.
Oh, sarado? Ay, hindi. Bukas ano?
Sumasapuso.
Bukas sarado.
Kasama si Tony Aquino.
Kapuso, sa isa talagang break-up, sa isang hiwalayan, mas, ah, mas nahihirapan pong mag- mag-move on yung iniwan.
Sarado yata, ano?
Bakit? Eh, dahil yung nang iwan, yung nakipag-break, syempre hindi naman yan eh overnight lang, di ba?
May ulam. Kaya mo, wala, no?
Desisyonan niya.
Bukas.
Meron.
Uh, napagplanuhan na niya yan.
Gigilid ko lang.
Mm.
Mangyayari sa kanila yan, di ba?
Pwede ka na dyan?
Mm-mm. Ay, ba bibilhin ko? Itlog na pula.
Tuyo. Ay, ay. Kung anong merong masarap nito?
Tsaka tuyo.
Itlog na pula. Ah, kamatis.
O, doon sa kabila.
Alin?
Doon sa may dulo.
Titingin ka muna dyan. Baka may ano dyan, may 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 masarap.
Mm.
Mal- magaling magluto yun eh.
At nakita po natin yun na dito kay
Ay, payong eh.
Daming payong dinadala.
Tawag, message, pagmamakaawa, nandun naghintay pa sa harap ng bahay. Eh, paano kung next month pa uuwi yan? So, paano? So, isang buwan ka dyan, ganun. Sus naman, Misha. Ewan ko ha, mga kapuso, ah, ganyan din ba kayo? Gagawin niyo rin ba ang mga ginawa ni Misha kung uh, kayo ang iniwan?
Bagyo, lakas.
Eh, yun nga ang dahilan, di ba, kung bakit uh, humiwalay itong si Bart.
Ella, oh, nakakatakot yung puno, oh.
Takal na takal na siya sa
Tingnan mo yung mga stem niya, may mga leaves.
yung, uh, oo,
Bakit ano?
Nakakatakot, no?
nagsasama kayo mag-asawa, nagli-live-in, di ba?
Ba't nakakatakot?
Pero
Daddy,
Ha?
meron pa rin kayong mga kanya-kanyang buhay at meron pa rin kayong
ba't nakakatakot?
Nakakakilabot, parang galis.
mga gustong gawin na mag-isa lang.
Kaya nga.
Eh, tulad na lang ng sinabi ni Bart, di ba? Mahilig siya mag-game, pero hindi niya nagagawa dahil mas gusto ni Misha na yung free time na yun ay magkasama na lang kayo. Uh, so parang uh, hindi na ho nahihiwalay sa isa't isa itong si Bart at si Misha. At hindi ho imposible na kayo ay magkasawaan kapag ka ganyan. Yung palaging nandyan isa't isa. Dapat may mga pagkakataon, kahit din naman ho sa mag-asawa, di ba?
Drama, no?
May mga pagkakataon pa rin sa buong maghapon, sa buong maghapon, na parang namimiss nyo, bigyan nyo ng chance na mamiss nyo ang isa't isa.
O, ayan, nandiyan ka na naman. Diba? Tapos ngayon ang dami mo pa. O, kung makapag-away ka pa, eh naku, naku naman talaga naman ni siya, waga. Diba? Sabi nga ni Bart, eh, ah, for the first time mula nung naghiwalay sila, di ba, yung walang matinis na boses na nagsisingit sa kanya o nakikipag-away sa kanya, nakikipagtalo. So, nasa gabi ho, itong si uh, Bart sa ganung sistema nila araw-araw. Dahil si, si Misha nga ay napaka-clingy. Yung mundo niya ay pinaikot na niya dito kay Bart. Eh, kinarir, di ba? Yung sabi nga ay pagiging isa nila. Kaya yung isa ay dumating ho sa punto na nasakal. Ang dami ho niyang activities na hindi nagagawa dahil gusto niya ay siya lang mag-isa.
Stay from
Ay, nako.
People change, so people change.
Pagka magkaiba nga po talaga ang ano, direksyon niyo, no, bilang magka-partner, eh, parang mauuwi mo talaga sa hiwalayan. Yan ang dapat eh, isa rin na binibigyan natin ng space, di ba, ang ating mga karelasyon. At ngayon ho na nagkaroon ng space, eh super nag-enjoy naman itong si, ah, si, si Bart. At si Misha ay hindi pa rin makamove on. Kaya lang Misha, kung ganyan ka kadesperada, eh lalong hindi, hindi naiisip ni Bart ang, ah, ang importansya mo sa buhay niya. Diba sabi nga kapag ka nag-break kayo, nawalan kayo ng komunikasyon, nawalan kayo ng hindi mo na kayo nagkikita, ay ito yung panahon na po pwede niyong ma, ma, maisip na, teka, hindi pala, hindi ko pala kayang mabuhay nang wala siya. Gusto ko pala nandito lang siya sa tabi ko kahit minsan naiinis ako sa kanya. Eh kaya lang kung ganyan ang ganyan ni siya, kinukulit mo pa rin, habol ka ng habol, para kang asong ewan, sa isang taong uh, kung, di ba, kung ipagtabuyan ka nga eh, wagas. Ganun ka na ba kadesperada? Nandun pang eh, binibigyan mo pang seloso yung uh, ex-boyfriend mo?
Anong nabili mo? Wala?
Tinapa. Ano to? Ayan, itlog na pula.
Hmm.
At saka yung ano, ano to?
Wala siyang luto?
Walo.
Ka, anong gusto mo, balikan ka ng dahil lang hindi naman mabanta yun.
Uwi na tayo? Soft drinks, meron ka?
Mm-mm.
Hindi niya marirealize kung ano ang importansya at halaga mo sa buhay niya kung para kang
Hindi naman nagpapabili si Win ng ice cream, ano?
Mm-mm.
asong sunog ng sunog sa kanya.
Grabe.
Kung ka ng story dyan, dyan, lalo lang mabubuisit sa'yo ang lalaki kapag kaganyan ka.
Bagyo. Bagyo. Yan ang mga bagyo, oh. Dali, ang lakas.
Eh, alam niyo ba naman ang mga lalaki, no?
Oh, putol.
Eh, natural ho ito sa mga lalaki na sila yung, uh, palagi ko sinasabi, sila yung nanghahabol.
Ang bata talaga walang pakialam.
Mm-hmm.
Talagang nagcha-challenge po sila kapag ka ganyan.
<laughs> Wala siyang pakialam. Basta ako makatawid.
Pero kung ito, di ba, ikaw na ang gumagawa nun, lalong hindi
Mm.
Wala tayong soup, ha?
makakapag-isip ang lalaki. Pinipressure mo.
Lalong mabubuwisit sa'yo. Hayaan mo siya. At ikaw din naman, pagpatuloy mo yung buhay mo. Humanap ka ng paraan para mawala sa isip mo muna yung uh, ikaw ay magpapakatanga, ikaw ay magpapaka-desperado para habulin yung lalaki na yan.
Bili tayong saba doon, di. Laga natin.
Saan?
Doon sa may pagliko natin nga.
Dahil lang iniwan
Yung may malaki, oo, nakita ko, oo.
Ah, meron? Nakita mo?
bago kayo naging magkarelasyon, kaya mo naman, di ba?
Gusto ko yung matamis.
Mm.
So ibabalik mo lang ulit doon, magiging malungkot ang uh, ang lahat, di ba?
Oo, magandang ideya yan. Gusto ko yun. May laga sana.
For quite some time.
Hindi sila nagbukas? Ah, bukas?
Pero masasanay ka rin, Misha.
Buka.
Bigyan mo ng konting respeto, konting dignidad ang iyong sarili. Kayo mga kapuso, ano ba sa tingin ninyo, ha? Tama ba ang ginagawa nitong si Misha? I-send niyo po sa amin ang inyong mga reaksyon sa komento sa D Z B B Text Connect zero nine one seven five nine four five nine four
Sana ganyan na lang.
Oo.
one o sa comment section ng ating Facebook video, Super Radyo D Z B B Facebook page.
Dami pa naman tayong tubig, no?
Mm.
Meron, nakita mo?
Ayun, oh.
Meron?
Ayun, oh, sabaw.
Balikan mga kwento at musikang inihatid ng programa Sumasa
Ano naman itong e-bike na to?
Tuwing Sabado at Linggo, alas dose ng tanghali.
Tama.
Ang ng puta.
Puso.
Ito si ate.
Tony Aquino.
Ikaw, Ayla, anong gusto mong bilhin? Wala.
Ah, wala. Lugaw lang ako.
Chicharia.
Um, ng one.
Kathy ng Las Piñas, sabi niya, alam mo Bart, may mali ka rin naman kasi. Bakit mo rin hinayaan si Misha na sa'yo umikot ang kanyang mundo? Oh. Tapos ito namang si um, Badong ng Valenzuela. Ah, sabi niya maganda daw talaga ang ating programa, hindi kumpleto ang kanyang araw pag hindi siya nakakarinig ng ating mga kwento. Para kay Nisha, move on na. Alam mo ikaw, Nisha, nakakainis ka na. <laughs> Ay nako, ito naman si um, um, uh, si three seven four one, hindi tamang ginagawa ni Nisha, lalo lang siyang nagiging cheap.
Alam mo, Misha, kakainis, kakainis ka na. Alam mo, Misha, nakakainis ka na.
Huwag naman niyang pababain ang sarili niya. Humanap na lang siya ng iba. Yun ang solusyon dyan para mawala ng kanyang pagkagusto kay Bart. Pero mahirap po humanap ng iba, ha? Lalo na kapag ikaw ay in love na in love pa rin. Jaizer ng Zamboanga, malaking katangahan ang ginagawa mo, Nisha. Ang pag-ibig talaga, nakakabaliw.
At um, dito naman sa ating Facebook Live uh, comment section, si Marlon Rafanos, pastor na yan, Tony. Lola Am, sabi niya, Nisha, ikaw rin naman kasi may ugali ka na pagkamaldita. Oo, hindi mo maintindihan, papansin ka pa. Si Mar Santos, kung ganyang klaseng babae, hihiwalayan talaga yan. Gia Pamatmat, tama na naghiwalay na lang kayo.
Hit me, baby, one more time.
Madeline Buwan, kahit ako, iiwan ko yan.
If you wanna.
Si Mar Santos, hindi maganda sa isang babae ang maghabol sa lalaki. Baguhin mo ugali mo, ayusin mo ang sarili mo. Concepcion, sabi niya, kaya sa mga babae, huwag kayong makikipag-live-in. Dahil kapag naghiwalay kayo, tayong mga babae ang talo.
Oo, narinig mo yan, Ayla?
Si Bel Belandres, tama
Bakit?
Bawal makipag-live-in.
Tony, even lovers need a holiday, sabi niya
Ano yung live-in?
Live-in, living together without marriage.
ng kanta.
Muli nating namnamin.
Mm, tapos?
Muli nating pagsaluhan.
Oh, pag naghiwalay, babae daw ang talo. Narinig mo?
Ating balikan
Bakit babae ang talo?
O siyempre, pinagsawaan na ng lalaki.
mga kwento at musikang inihatid ng programang
What pag yung babae yung may-ari ng bahay?
O ano naman?
Sumasa Puso.
Di magstay ka lang.
Tuwing Sabado at Linggo, alas
E di hindi talo yung babae.
Talo.
dose ng tanghali.
Bakit talo?
Suma sa Puso.
Talo, ano na, parang nag-asawa na ng isa, tapos hiwalay.
Kasama si Tony Aquino.
Niwan.
What pag babae nang iwan?
Hmm.
Sumasa inyo. Ikalawang bahagi ng kwento ni Bart, heto na.
Suma sa Puso sa Super Radyo D Z B B. Kasama si Tony Aquino.
Oh, ganda. Ganda? Maliliit lang, no? Pero maganda, no?
Mm.
Yeah, bagyo, bagyo. May ilaw na nga yun.
Tony, akala ko kahit papaano ay mababawasan na ang pangungulit sa akin ni Nisha.
May ilaw na sa poste.
Pero lalo siyang nagpursige. Sige. Kahit nakablock na ang number niya sa akin, nagagawa pa rin niya akong tawagan gamit ang ibang numero. Nag-umpisa rin siyang magpadala ng litrato sa social media gamit ang mga bagong gawa niyang account. Nung una, puro mukha lang niya. Kalaunan, pinadala na rin niya ang mga sexy niyang larawan Natila na nga akin.
Si Mama Coco. Basang-basa ang bahay natin, no?
Mm.
Akala niya siguro makukuha niya ako sa ganun. Pero nagalit ako sa ginawa niya at
Sinad mo na kay Eve.
Mamaya, ayan yung waterproofing.
pinaramdam ko sa kanya yon.
Hindi, sinabi ko na na buong bahay, no?
Kasi masyado na niyang ibinababa ang sarili niya.
Mauubusan ako ng picture pag
Natatakot ako para kay Misha dahil baka mamaya kumalat pa
alam naman niya yun, eh.
Ayan lang ang waterproofing niya eh, no?
ang mga litrato niyon.
Oo, yung mga pahid na yan, ano?
Oo.
Sa totoo lang, nakakasawa na ang ginagawa ni Misha.
Picturean mo kaya? Hmm. Ayan, oh. Kulang na kulang.
Nakakapagod. Kaya hindi na lang talaga ako nagre-reply sa mga mensahe niya.
Ang waterproofing niya, oh.
Hinahayaan ko na lang din na mag-ring na mag-ring ang
Mm.
Sure? Tingnan mo.
cellphone ko kapag siya ang tumatawag.
Eh, oh. Mm.
Yan.
Oo.
Yung kabila, hindi natin pinicturean, ano? No.
Mm.
Makikita kaya yan?
Nino?
Yan, yung kabila. Yung waterproofing. Sasaglitan ko.
Kailangan.
Nak, pwede ka na mag-charge doon.
Oo.
Mag-charge kayo lahat.
Pumunta rito para makipag-balikan sa kung yun ang iniisip mo.